Lalahukan po natin ng pechay ang ating ulam ngayon para mura-mura ng konti at masustansya. Ngayon kung meron po kayong kangkong, ilagyan nyo rin po. Wala kasi ikot. Nalimutan ko na, pinapakita ko lamang sa inyo. Sibuyas na mura, kinchay o cilantro, kung ano man meron kayo. Lagyan nyo po itong ating laman dagat na lulutuin ngayon. Masabaw po ito, masarap, napakadali pang gawin. Mag-i-enjoy po kayo.
Painit po tayo ng 3 kutsara ng mantika. Luya po, bawang ulit, sibuyas. Ayan, luto na po yung ating bawang, sibuyas at luya. Ilalagay ko na rin po ire. Ito pong halaan na ire, eh napakuluan na. May nabibili na po rito na luto na. So nakabuka na siya. Di ba sabi ko, luto na po ang ating tulya o halaan. Halaan po ba tawag dito o tulya? Pareho po ba yon? Isang tasang tubig. Kung meron po kayong tanglad bukod sa luya, lagay nyo na rin. Konting paminta. Papatisan ko na po, mga 2 kutsarang patis. Pipigaan ko po ng konting lemon o kalamansi para mabango at may asim-asim ng konti. Masarap yan. O tingnan nyo, malalaki po itong ating hipon. Magandang kombinasyon niyang ating halaan at saka hipon. Dadagdagan ko pa nga ng sabaw. So 2 tasang tubig na po yung inilagay ko. Lalagyan ko pa ulit ng patis. Isang halo muna at hayaan natin kumulo. Yung apoy po dapat malakas. Takpan po natin at hayaan natin maluto yung hipon. O siya. Katitik na katitik na asukal. Talagang parang ginanon lang. Para may konting contrast po yung ating alat at tamis na may konting asim galing dun sa lemon juice. Dahon ng pechay. Hindi ko na po isinama yung hugpungan, yung tangkay at matigas eh. Sa ibang pagkakataon ko na lang po isasama yun pag nagluto tayo ng ibang ulam. Para lang may kulay na maganda. Oh. Ilalagay ko na po iring ating kinchay o kung cilantro, kung kayo man ay walang kinchay, cilantro. Dito po kasi sa Amerika, mas madalas makakita ng cilantro kaysa sa kinchay. Higanting sili, hiniwa ko na po, ayan. <laughs> Malalaki kasi yung mga sili din eh. Matikman nga sandali. Ako po, mahibagin. Sarap eh. Simpleng-simple. Patay nyo ng apoy at ayaw nyong maluto ng matindi yung inyong hipon. Lalaki eh. Simpleng lutong bahay po ang ibinahagi ko sa inyo. Ang tawag ko dito, sinuwam na lamang dagat. Nilagyan-lagyan lang natin ng konting berde-berde na pechay, pero napakadali naman eh. Nilagyan ko po yun ng konting kalamansi o lemon juice para may kontra naman yung lasa. Magsaing na po kayo at ito na ulam.
Ano po masasabi nyo? Sana'y nagustuhan nyo. Simple at kokonti lang ang rekado nitong ulam na ibinahagi ko sa inyo, di po ba? O basta maglalagay po kayo ng comment kung ano masasabi nyo. Kadalasan, binabasa ko po yan at kumukuha rin ako ng idea sa inyo. Eh minsan po kasi hindi rin ako nakakaisip kung ano susunod kong lulutuin eh. Salamat po dun sa nagbibigay ng idea. Hanggang sa susunod, si Ron Bilaro po. <laughs>